Bagay.
Kung anong bagay. <laughs> Grabe, kung anong bagay. Ito. Ano kaya anong bagay? Anong gusto mo? Oh, okay. Ayaw mo naman ng burst fade, no? Ayaw mo rin ng ano. Ganito na lang, oh. Ito yung buhok mo. Oh, parang pag ganun ba?
Oh, pwede man.
Ito, ayan, oh.
Ayan.
Ayan, di ba?
Mm.
Ayos. Pwede rin yan, burst fade yan. Oh, pwede rin siya burst fade. Pwede rin na gano'n. Gusto mo uso-uso, burst fade ka.
Ano sa dalawa ang uso, Uncle?
Sa akin?
Oo.
Bagay din yan. Bagay din ang burst fade. Oh, tingnan mo, oh, ayan. Naka naka burst fade na kasi itong halos burst fade na rin.
Hmm.
Yung,
Try daw natin yan, Uncle.
yung burst fade.
Oo.
Okay. Right. Kung ayaw mo, di hindi naman tanggalin. Sa likod, okay, tanggalin. Ako na konti. Ayan. Hmm.
Tapon ba siyempre pero nakalimutan ko ah. Dalawa rin na wala.
Dapat, dapat dalawa pala. Hindi ko kung effective, hindi.
Kaya mo buta ayam.
Di, ano ang ano to? Sitwasyon nito?
Pagka
Oo, tahanan.
Di, sa ibigay ko
hindi, kung tapos na nagkain, mga pag pupunta niya, kasama yan, mga gano'n.
Tapos,
Tapos, inom niya, sunod niya na rin. Mga thirty minutes, thirty minutes, pag matulog na.
thirty minutes? Ah, thirty minutes. Okay. Yung kaibigan kong ano ba? Magpa, ano nito? Hindi ko man alam sa ano nito, di.
Garamonte.
Wala tayo, ano?
<laughs> Ah. May kaibigan tayong sixty years old na eh. Gusto pang bumana.
Oh,
Eh, nagpabili. Sabi ko, sige, ayan. Bigay ako.
hindi alay.
Oh, hindi ko man alam bilihan dyan. Siya inutusan ko.
Meeting.
Oh, alam niya man.
Okay na kayo, magbili ganyan.
Ha?
Kaya.
Kaya, kaya.
Yung gamot ng tulo ay yan, kaya mag...
Kung ako lang, kung alam ko kung saan bilihan, bibili ako. Pero di, di ko pa naman kailangan ito.
Yan.
Malakas pa.
Tayo pa.
Yung kaibigan ko ang hindi.
Hindi na magtayo.
Oo. Eh, gusto mo niya pang bumanat daw.
Mhm.
Kailangan niya ng vitamins. Sabi ko, sige. Pahingin pera. Bigyan ako pera. Okay. Bigyan ko kay King.
Palpak ko yung tracking kaya na.
Hmm? Yung kanina?
Oo, oh, karga ng balas. Yung, sa, yung tracking niya, yung doon ang kulang na li, magkulang libo, uh, magkulang libor.
Palpak.
Kaya bandad na lang yung tracking niya gani. Tapos doon pang kuha ng libor niya. Magkarga yung balas niya.
Iba man ang labor sa trucking.
Gani. Sa, sa harapan eh, ay sa harapan nila Lantakon ba eh? Ay sa una ni Lantakon.
Oh.
Yung taway.
Eh, sino nagdiskarga?
Wala din. Wala eh, hindi mo gikarga ka rin gear mo na.
Iba man ang trucking sa labor.
Yan eh.
Baka isip niya isa lang sa ang labor. Pag labor, ah, pag trucking, kasali na sa ano, labor.
Libor. Isang cubic yun, ay isang load yun mo na balas. Dalawang trip yun. Paano pabalik sa wala ko sa Sabado siguro?
Ha?
Pagbalik sa ako sa, sa Sabado. Magpatid ako ng pan. Ng mga materyales, mga materyales. Sa Lexibo.
Flexible?
Oo.
Kailan?
Sabado.
Ngayon? Yung Sabado?
Mm. Mm. Sabado o Biyernes.
Magkano?
Alam mo na ilang, ilang di presyo yung tatay sa kwan. Sa
Sa, eh, ano na ang usapan niyo ni tatay niyo?
si tatay man nagkonto, nag si tatay man nagkuan.
Ha? Siya ang nakipag-usap.
Hmm.
Ikaw lang mag-drive.
Oo.
Magkano kay tatay mo?
Mga ito, sige ko niya siguro, mga singko, sais.
Sa kanya?
Hmm.
Ay, sa'yo? Sa'yo? Hati kayo?
Oo.
Sige po.
Tulog mo doon sa libo. Puros paakyat na doon mo.
Ha?
Puros paakyat na lahat.
Bakit talaga diyan?
Ito, pag ginawa ko.
Pauwi ka na lang eh. Andiyan na pa sa D S B ka po. Hindi ko naman na nakatulog ako kayo na ba? Dumating.
Sino?
Ginod.
Dumating na?
Hmm.
Ah.
Katulog na ako kayo na.
Ano po?
Nagbiyahe ko ng tricycle niya na, paningaw ngayon eh. Lubat.
Hindi. Ito, oh, sira na to ito.
Yung kanya.
Hmm. Kaya dito tayo sa maliit.
Wala pa yun, di pa naayos yung sasakyan ni Jasper.
Ah.
Di pa naayos.
Ayos.
Imayos yun, ibinta, ibinta niya ni Jasper na yan eh. Sakto, business niya.
Gusto niya.
Basta bili, ah, mag, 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 forma siya ng bago. Kung hindi na electronics. Yung manual. Ang sakit lang kasi ma- electronics. Mag-abot na yung expire niya, wala na.
Ayan. Problema ang bangs. Bawasan ko ng konti. Ito.
Hmm.
Ito lang. Ito lang.
Grabe kayo dito ba? Wala, lamig-lamig.
Mainit dito, kala mo. Kahit na ganitong oras sa saan mo. Mainit.
Tara punta pare.
Saan? Di akin yan, sa kanya oh.
May kontra po yan. Ano ito? Trapo ko. Ayan lang. Simple pala.
Kailan ba yung binibinta ng aso pare?
Hmm?
Meron bang binibinta ng aso dyan?
Na?
Aso.
Aso?
Hmm.
Ayaw man ni Missus
Steady pa yung biyahe si Jasper ng Plumber rin eh. Mas rubado.
Ewan ko.
Pagkang hindi na hindi na nakabiyahe ng sasakyan niya eh.
Kay
Pagkang.
Pag ako may pera, hindi ko na isali si Jasper.
Oo eh.
Bibili na lang ako ng truck. Tapos si Jomar ang driver ko.
Si Jasper, hindi mo maasahan yan. Yung nag-deliver kami doon, una pa yun, kami na Jomar ba eh. Sabi niya may buyer na dito sa daan, pulot na.
Hmm.
Pagdating doon, wala. Maghahanap man pala ng buyer pa.
Oh. Hmm.
Noon, noon nainis si tatay mo sa kanya.
Si Jomar may mga contact na yan. Saka si Jomar ang nagakuha ng mga maskubado di kung saan saan.
Di ba?
Dito. Hindi si Jasper. Yoko, yoko. Yeah.
Yung pira ka malalim mo na isali si Jasper.
Eh, ginamitan kasi ni Jasper dati ng utang-utang na di bayaran eh.
Si Jasper.
Hmm.
Yan si Jasper, nakachamba ng babae ng kan, maraming pera. Uh, big time. Sabi ni Jomar kaya, hindi na mag, hindi magtino to, wala pa rin.
Di, kung ako may pera talaga, bilang ko si Jomar ang truck.
Ito B B L.
Tapos, sige, o oh, akin ang kina ang kapital.
Hmm.
Akin ng truck. Tapos, sa'yo ang tawag dito. Ikaw ang mag-contact sa mga ano doon.
Customer.
Oh, customer. Ano? Malaki-laki di malaki oh. Iba man ang driver, iba rin ang tagakuha ng ano.
May driver pa siya.
Oh. Ayan, bagay. Heights. Approve? Approve. Approve. Approve.
Nasa prob.
Hindi siya manipis, hindi rin siya makapal.
Yun! Yun!
Tama-tama.
Yun!
Hindi bagay sa'yo manipis masyado.
Ito yung punta na tao yun. Ay, kapaon. Sabi siya, kapaon. Magbayad ng tricycle niya.
Oh, may, may arawan siya, di ba?
Ako nagba... <laughs> Ako nagbayad yung araw niya doon sa ano, yung bilihan niya na kay Kagawad.
Mm.
Ilang araw, hintay daw yan. Apat na araw. Standard man eh. Makalima sana yan. Ako nagbiyahe man.
Saan?